Oy Mira, deadline ng voters registration bukas. Magparehistro kaya tayo?
Eh para saan pa? Wala namang magbabago kahit bumoto ako.
Baka tanga-tanga ka bumoto, di mo alam yung importansya.
Ang pagboto ay isang mahalagang tungkulin ng bawat mamamayan. Sa tamang pagboto, nakakatulong tayo sa pagpili ng lider na tunay magsisilbi sa bayan. Ngunit kung hindi tayo boboto o kung pipili tayo ng hindi responsable, maaaring maluklok ang mga lider na abusado at walang malasakit. Kaya't mahalaga ang matalinong pagboto para sa maayos na kinabukasan ng lahat.
Bakit nga ba mahalaga ang bumoto? Una, nagbibigay ito ng boses sa pamahalaan. Ang isang boto ay paraan para makapili ng lider na aaksyon sa mga bagay na mahalaga sa iyo.
Pangalawa, importanteng bumoto dahil humuhubog ito sa batas at patakaran. Nakakaimpluwensya ang boto mo sa mga desisyon tungkol sa kalusugan, ekonomiya at kapaligiran. Halimbawa, pagboto sa kandidatong pro-environment para sa mas mahigpit na batas laban sa polusyon.
Pangatlo, pinapanagot ang mga pinuno. Pwedeng palitan ang mga opisyal na hindi tumutupad sa kanilang tungkulin.
At pang-apat, sumasalamin sa kagustuhan ng nakararami. Malaking partisipasyon, mas katarungang resulta.
At panglima, pagpaparangal sa pakikibaka para sa karapatan. Ipinapakita ang pagkilala sa mga bayani ng demokrasya.